Sumusunod sa budget.
Lights, camera, action!
Lights, camera.
Sige, mag-shopping ka mo niya tapos na sa sana. Duha ka buldak, duha isa ka na kay isa ka duha ka gatas, duha ka bibiron o isa ka SIM card. So, tanan na ni kay three hundred, mura na itong palito na para sa budget. Kita mo palit pa. Ma, ganahan ko Barbie! Barbie, ganahan ko Barbie! Dili na, kay dinala ko sa card. No, Barbie! Gahi ka sa mo oy! Namoy!
Freeze.
Paghilom dira ba? Na mura niya itong kwarta oh.
Largo palit na.
Barbie! One, two, three, three! Ang tatlong ito ay laruan, ngunit wala silang budget. Isang magnet ang dalawang magkapatid na bumili sa mga
Palit na mo, wa ra bay mohalubilo.
Bagay, bagay.
Okay, scene number two. Palakpakan muna natin. Palakpak! Galing!
Lagi.
Hindi nagpapadala sa anunsyo. Ang kalidad dapat ang titignan, hindi ang kagandahan ng pag-aanunsyo. Hindi nagpapanic buying. Bigyan niyo ko ng scene!
Naa ko'y jacket, branded kaayo. Palit na mo, tambar sa katugnaw, wa ra bay mohalubinyo.
Ay, palit akong branded nga jacket bay kay makagwapo daw tas naa pay mohalok na nato.
Dili, dili ako ba kay bago ko na lang ng tulaw niya. Dili ko. Magpata sa wifi, tara.
Yeah!
Uy, ako baby Shibo.
Palit na mo bag. Buy one take one. Karon na nga adlaw.
Uy,
Hindi ako ba yun? One, two, three, freeze! Ang mga eksenang ito ay nagpapakita ng hindi nagpapadala sa anunsyo. Ang mga artista ay sila Tayurang at Magbabanwa. Okay.
Oh.
Ah, ang kang Tayurang ay jacket na nakakagwapo daw. Ang kang Magbabanwa naman ay bag na buy one take one. Ang duha na magkabarkada ay hindi bumili sapagkat hindi naman daw maganda ang quality ng kanilang produkto. Yun lang po.